Lalakad tayo palabas guys. Dahil kasi nga bibili tayo ng itlog guys. Kanina pinuntahan ko na yung mga tindahan, sarado pa lahat. So sana ngayon bukas na si Manang. Grabe, pinagpapawisan na ako. Ay. So yun na nga. Buti nga malamig-lamig pa. So okay pa yung panahon. Diba? Itlog. Bili tayo ng itlog kay Manang. So ayan yung binibentang house and lot guys. Dito sa Pasig guys ha. House and lot. Baka gusto nyo, nasa ten point five million. ten point five million, negotiable lang konti daw yun guys. So ang dami ng mga townhouses dito guys. Yan bago lang yan. Ito rin bago lang. Sunod-sunod nga mga tayuan ng townhouse dito. So ayan, bukas na ata si Manang. So bili ka. Naku, sarado pa rin. Ala, sarado pa. Knock knock. Sarado pa? Bubukas? Ito yung ibang tindahan. So, anim na itlog yung binili natin, guys. Ito yung mga ice cream. Sarap nito, guys, yung mochi na ano. Yan. Ay, grabe. So, yun kasi kulang, no? Pag longganisang Lucban, tapos wala kang itlog, sayang, diba? So, scramble natin yung itlog. Itlog! Bumili tayo ng itlog. So, yan, malapit na naman ako umalis. Sa Thursday na yung alis namin. Hindi na Friday, Thursday na, move na ng Thursday para walang traffic. Kasi yung Friday, traffic niyan for sure talaga. So, yun. So, ito na yung ating itlog. Anim yung nabili nating itlog. Yan, itlog. So, mamaya punta tayo sa Dali. <laughs> Bibili tayo sa Dali yung chocolate drinks doon. So, hindi na tayo bumili ng Swiss Miss kasi ang mahal eh. So, yung chocolate drinks na lang doon sa Dali yung bibili natin. So, ayan na nga. Naglalakad na tayo pabalik, guys. Lakad na tayo pabalik. No? Ayan. Gaganda ng mga bahay dito. Ang lalaki ng mga bahay dito. Lalo na yung ten million point five. ten point five yung bahay na yan. Baka gusto nyo ha. Ah, for sale yan guys. Contact lang kayo sa akin sa mga may gusto. Yan. Yan. Lakad-lakad na tayo. So yun na nga. Iatay ko na yung longganisang Lucban para yung itlog naman yung next na lulutuin ko dun guys. So ayan na. Okay, babu.